Mabato. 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 Ang hirap naman sumabit. Ang hirap sumabit. Ang hirap sumabit. Ang hirap sumabit. Hi guys, welcome to kami uh, init. Maglakad-lakad tayo dyan, oh. Bato siya. Bato, pag makapag-sumisid ako, masubsob ang mukha ko. Dapat ganyan ang pamumuhay. Dapat mahaba. Yung pag ganito, oh.
Pang reels mo.
Pang reels? Yung pang reels. Walang pang pang reels. Ano, ano, minute, ten minutes na dali. Dali. Dali, dali. Ah, wala pala, wala pa tayong tugtog eh. Diba? Ang sarap sumisid, kaso baka mabangga yung mukha ko. Mabato. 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 Ang hirap naman sumabit. Ang hirap sumabit. Ang hirap sumabit. Ang hirap sumabit. Guys, ang pababa ng Silva Resort Hot Spring. Ayan. Diyan yung sa baba nila, parang bundok. Tapos ang sarap lang dito magpahinga. Huwag ka lang mag-ano dito, baka madulas ka. Malalim. Bangin yan eh. Ito yung pababa, oh. Pababa ng Silva Resort. At mahangin. Masarap yung panahon ngayon. Kahit tanghali na, mahangin siya. Maganda yung ano, panahon, makulimlim. Di siya mainit. Ayan, kaya yung hangin preskong presko. Ayan, yan oh. Doon pa. Ito pababa ay paahon na yan dyan. Ito yung Ito yung pababa, ayan. Naguluhan kayo, di ba? Naguluhan din ako eh. <laughs> Ayan. Bawal nga pala magano dito. Bawal idalhin yung mga motor o kaya bike. Kaya doon sa bungad iwan yung mga sasakyan. Motor man yan o bike, bawal ipasok dito. Kaya doon lang sa taas. Lakad lang ang pwede dito. Hindi naman siya masyadong matarik eh. Ano, hindi mahirap akyatin. Maganda lang pala pababa kasi pababa ka lang, madali maglakad. Pero mamaya, hihingalin ka paakyat. Sabi doon kanina sa taas, ten minutes lang yung lalakarin, eh, mukhang abutin ng twenty minutes. Kung sakto lang yung lakad mo, mga twenty minutes ganun. Parang may nakikita akong bahay doon eh. Yan na yata yun yung ano, resort, ayan oh. Kasi bababa kami dito eh. Ayan oh. Dito kami bababa. Maganda lang papunta dito kasi puro pababa, hindi ka masyadong hingalin. Mamaya pag pataas ka na, uy, hingalin ka. Kasi mukhang matarik. Ayan oh. Kaya makakarami ka ng pahinga kung hindi ka sanay mag ano, trekking. Nakikita ko na yung mga ano dun oh. Yung mga cottage yata yan. Mga cottage sa baba. Ito yung pababa oh. Ayan naman yung mga bubong.
Nakakapagod 'to 'pag paakyat.
Yung bubong yata yung mga cottage. Oh, ito yung pababa kami. Kaya dapat itong ano, lagyan pa ng mataas na ano, itong harang. Kasi parang pag dumulas, hindi agad sila ma, ano, pupunta sa baba. <laughs> Baka pag na, mali ng apak madulas doon, no? Ah, eh di diretso sila doon sa sagingan. Kaya para siyang bangin. So yung lakad mo dito, <laughs> dandahan. Pag ganyan, dandahan. Pwede dito na lang para hindi ka mahirapan. Kasi medyo parang flat siya eh. Pag ganyan, yung lakad mo parang masusubsob ka dyan. Ayan. Kaya dito ka na lang dumaan. Ayan, mas maganda. Dito ka dumaan sa gitna. Kasi dyan masusubsob ka dito <laughs> pantay, di ba? Ayan. O, di ba? Mas maganda. Kasi pag dyan ka dumaan, parang masusubsob ka lagi. Dito, mas maganda.
Parehas.
Kasi nga, medyo flat. May pahinga ng konti yung tuhod mo. Pero mamaya pa akyat, naku, talagang hihingalin ka. Mukhang ilang hinto ang gagawin mo dito. Kasi ano, ang taas-taas na oh. Oh, may, ka-, may nakaharang na mataba. Ayan. Yan, mukhang akyat, pababa pa kami dun eh. May Kasamahan pa kaming naiwan dun eh. Kaligaw-ligaw yata ng daan. Kasi nga first time. Ah, buti kami, nakisakay kami sa may service na four wheels yun. Kaya dito na kami. At doon na sila sa baba. Kami nagpicture-picture muna dito sa magandang kapaligiran. Oh. Bundok kasi ito eh. Sagingan, tapos yan, mahangin. Tapos first time lang magganitong trekking. At papunta sa ganitong lugar na mabundok. Ganon. Ayan, nakikita ko na yung ano, yung tubig. Ayan, oh. Parang may naglalangoy-langoy na dun. Oh. Mukhang yan na nga. Malapit na kami. So, mga twenty minutes nga ang lakaran, hindi ten minutes. Kasi kung ten minutes siguro takbo yun. Pero pag itong lakad, mga twenty. twenty to twenty-five ganun. So, ito na, malapit na kami sa baba. Ayan na. Kaya yung akyatin mo mamaya, naku, ang taas-taasan. Kaya yung mga ano dyan, mahina yung tuhod, huwag na masyadong magpupunta sa ganitong lugar. Eh, pwede naman kung gugustuhin nyo. Kung gusto nyo magpagod. Meron din namang ibang, pwede rin mang may ibang paraan para makarating ka dito. Tamad ka maglakad. Meron silang duyan. O kaya baka. Ay, kabayo pala. Ayan o. Ayan, pwede kayo sumakay dyan. Pababa dito, magpahatid. Mga six hundred yata yung bayad dyan. Pahatid dito, tsaka pabalik dun sa labas. Ayan. Ayan, mukhang dami nang naliligo ah. Uh, ang hirap lang maglakad dito kasi parang nasusubsob eh. O ayan, meron na nga. Ayun, ito na nga sila. Parang walang daanan. O ayan na, ito yung maliit. Dito yung daanan. Ayan sila, nakikita ko. O ayan na yung ano, paliguan nila. Ah, ito na kami. Nakarating din sa wakas. Ups, ups, ups. Dali, ha? Saan? Welcome to resort. Ah. Ikaw naman. Lapag mo muna yan. Pahaba lang. Uy, nalaglag. Kala. Okay, one, two. One, two, three. Ah, ah, isa pa. One, one, two, three. Ah. <coughs> Hello, Mandar. Ito na pala yung resort. Tabi ka may dadaan. Ito na pala yung resort ng ano, Selva. Galing dun sa taas. Ayan. Narating na namin. Ayan.
Hmm. Tawag ako sa inyo, sabi ko, hindi ba kayo sabay-sabay nila Kuya Mar?
Dito, dito may entrance. Ito yung loob ng Selva Resort dito sa Calauan. Ayan. Meron din sa mga cottage. Ayan, malinaw yung tubig. Pero galing din yung tubig, oh. Sa ano, parang butas lang yata yun. Ayan. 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 Marami ding naliligo. Sadyain lang pero maraming naliligo din. Pag gusto mong maligo sa mga kakaibang lugar, sumadya ka ng ganito kahit malayo. Ayan. Ayan yung tubig. Oh. Saan sila? Hindi makita. Itutour ko muna kayo dito sa tubigan. Ayan, parang lumabo yung tubig. Dito sa malalim, malinaw na. Ayan. Ito lang yung kabuuan ng tubig nila. Galing doon, tsaka dito. Para doon sa dulo, malinaw. Mukhang malalim. Ayan. Daming naliligo dahil palang tao. Sabi nga nila, maraming naliligo dito eh. Ah. Yung cottage namin nasa dulo. Marami na kasing nauna. Tinanghali na kasi kami nadating. Andun na sila. Oh. Ah, ayan. Ito. Pati yung kabuuan ng ano. Kabuuan ng ilog. Tapos meron pa dito. Anong meron naman dito? Ayan. May maliit na falls. Tapos pwede yata maligo dyan. Kasi may hagdanan pa eh. O, ayan, di ba? Ayan, pwede pa paliguan yun dyan. Ay, hanggang dito pala. Ayan, pwede ka tumulay dyan. Ayan. Tapos, dito. Pwede pa hanggang dito.
Hi guys, welcome to my vlog.
Hi vlogs, welcome to my guy.
Hi!
<laughs> Sila Nilo naliligaw.
Kumusta naman yung biyahe niyo?
Ito muna kami.
Hi. Please tag me in your video.
Okay.
Oh, ganito, meron din silang ganito. Hindi ko alam magkano yung renta ng ganyan. Dito, hindi na pwede paliguan kasi nga maputik na. <laughs> Maputik na yung tubig dito galing doon sa taas. So parang naano pala siya, napipilter. Kasi dito ang putik. So doon sa taas, malinaw. Ayan. Oh. Diba malinaw dito? Ah, malinaw pa yan dyan. So pagdating doon sa baba, nagiging putik. So ano yun? Magkaiba lang ng tubig? <laughs> Dati malinaw pa. Pero pagdating doon, malabo na. So may mahiwagang nangyayari. Ganun. <laughs> Ops, dito muna sila at magluluto. Ano gagawin mo rin? Magluluto muna siya. Ayan. Dito kami pwesto.
Ayan ang papel ah.
Ha?
Mabato. Ang hirap naman sumabit. Ang hirap sumabit. Ang hirap sumabit. Ang hirap sumabit.